Grabe bigas ngayon, no? Na, simula ng ano, dati, naabutan natin, 2 piso lang yung bigas eh, no?
Magkano isang kilo lang nung araw?
Oo.
Hindi, saka hindi kilo, salop.
Oo, salop.
Salop pa nun, grabe po.
No.
Nung si Marcos, puta, magkano ang kilo nung kay Marcos nun?
Oo.
Naabutan ko nung bata ako.
2 piso. No?
Tang, naabutan ko.
Kaya, Sana kung may mag-alok sa atin bigas, puta,
Saka nung nag-aaral pa ako nun, tangina, may libreng tinapay pa, Mortiban. Mortiban, Mortiban yun, nung araw, tsaka gatas.
Oo, Nutribun, Nutribun.
Hindi, oo.
Nutribun.
Tangina, nag-uuwi ako nun sa bahay.
Oo.
Papasalubong ko sa tatay ko.
Grabe.
Dami, ano yun, nung araw.
Ngayon wala na, wala na.
Ngayon wala.
Lahat bibili mo na, no?
Wala, bibili mo na.
Di ba?
Tangina ngayon, ang bigas eh, magkano kilo ng bigas? 55.
55, grabe.
Putang ina, baka abutin tayo ng 100 kilo niyan.
Oo.
Malamang baka yung mga anak natin, abutin 1 kilo. 100 isang kilo, mga anak natin, mga apo-apo natin. Malamang yan.
Nagkukwentuhan yung dalawa dun, ah. Paano nga? Bigas pinagkukwentuhan nila eh. Kukuha ako ng ano, ng bigas sa bahay. Ibenta ko isang butal. Dos. Makakuha sa bahay. Oo.
Uy!
Oh. Ano natin?
Ha? Bakit? Ba't napadayo ka rito?
Hindi, di ba?
Ha?
Kinukwento nyo, bigas.
Narinig mo kami?
Oo, hindi lang ba?
Eh, siyempre, yung sinauna namin, talagang
Wala akong magawa eh.
Yung kwento namin, yung sinauna
Oo,
Magkano ba bigas?
namin.
Magkano ba bigas?
Siguro, mga umaabot na siguro ng mga 50 pataas o 60, eh. Minsan mga umabot pa nga ng 70. Pero dati, sinauna, dos.
Oh, sa akin, ano, dos
Dos.
Uy, uy, san? Mura.
Mamura yan.
Mura, mura yan.
Pero ano yun ah? Isang butal lang ah. Dos.
Ay, puta,
Ano butil?
Mahal ng bigas. Kaya kausapin nyo si Bongbong Marcos. Pag bumili ka ng bigas, isang butal lang.
Grabe, 2 piso. 2 piso, isang butal.
Oh, pinagkukwentuhan nyo, marami yan.
Isang butal na.
Ano gusto mo? Mahal? O ito, isang butal.
Hindi, ano yun, paano yan? Paghatiin natin yun, pagka isasayang natin, isang piraso.
Ano yan? Samantalang nung araw, puta na, mga tatay niya ng mga ano.
Maiihaw ba namin isang butil?
Ay, ihaw ba namin yan?
Oo, grabe naman.
Hati kayong dalawa.
Ha?
Hati kayong dalawa.
Hati. Ano ba yun?
Ano?
Loko-loko pala itong batang to eh.
Loko-loko to.
Oh.
Hindi Butil, hindi na.
ano? Deal o ano deal?
Grabe ka, napakamahal ng benta.
Grabe ka, mamahal Isang 4 kilo pinag-usapan namin, di butil.
Kung 10 piso bibilhin natin,
Kung butil, pinag-uusapan nyo, mahal yun, 50 plus, yung ganun.
Oh.
Ito, 2 pesos, isang piraso.
Ano?
Grabe, ginto.
Grabe, ginto yan. Grabe naman yan.
Eh, di magano lang tayo, magkamote na lang tayo, okay?
Wala na kami kamote. Kamote lang kami.
Mabubusog ka pa ron.
Hindi mo kami ma-scam, ha?
<laughs> Hindi mo ma-scam.
Oy, ma-scam ka eh.
Scammer
Hindi nang-scam.
Magkano pera namin dito?
Bigas, i-scamin ko kayo?
20 pesos. Ito, ito.
O, ilang piraso yun?
Piso.
Ilang piraso yung 20 pesos na yun?
Matatalo ba namin yung putang na yung ano?
Oo! Madami yun.
Ito.
Oh.
Eh, ilang piraso lang ang mabibili natin sa butil? Mga, siguro, mga 10 butil.
Magkano yung pera mo yan?
Oh, mga 20 to. 10 piso, 5 piso, 2 piso. Eh, grabe.
Gusto nyo? Deal na deal.
Ano?
Per kilo lang kami.
Nagana na, gugutom na ako. Pero, ayo, wag natin ano yan, kamote lang tayo. Siguro sa 20
Kamote lang tayo, di na
tayo.
Makakabili tayo mga dalawang
Hindi kayo mabubusog doon. Dito mabubusog kayo.
Grabe. Lumayas ka na nga, lumayas ka na nga. Lumayas ka na, lumayas ka na.
Lumayas ka, scammer ka.
Ayaw nyo, ha?
Scammer ka.